Hello boss, magandang hapon. Yan po si ate oh.
Hello guys.
Yan, nakasabay ko po sa bus. Kami po eh galing ng Batangas City at patungo ng Bulacan.
Opo.
Nagkasaktong taga Bulacan siya.
Opo, Bulacan.
Eh marami siyang gamit. Tapos siya may dalang bata. Ito, <laughs> hawak ko. <laughs> Yan, nagkaroon tuloy ako ng anak oh. <laughs> Ayan oh, si ate oh. Yan, pupunta po kami sa terminal ng patungo ng Bulacan doon.
Terminal po ng Baliwag.
Ah, pupunta kami ng terminal. Yan si ate oh. Yan. Ah.
Nakakapagod po.
Oh, mabigat din.
Pero buyag yung baby ko.
Mabigat. Kaya pala ikaw ay nang umakit kanina. Pagod ka.
Opo.
Oo, nangawit ka.
Sobra.
Oo.
Tapos may dala ka pang bag. Naku.
<laughs> Hindi. Siguro may mapahinga ka.
Kaya nga po.
Oh, malapit na mga boss oh. Yan, terminal na kami. Nagkamali nga ako. <laughs> Nagkamali ako. Yan mga boss oh. Terminal ng Baliwag. Yan. Boss, diyan sa Baliwag kami. Yan mga boss oh, terminal ng Baliwag. Nandito na kami mga boss. Yan si ate. Ito kami sasakyan oh. Yan. Yan. Baliwag Transit. Okay, una ka na. Ah, bigat. Yan mga boss, nandito kami sa Baliwag Transit, patungo ng Bulacan. May dala kong bata mga boss. <laughs>
Pantene. Enriched with vitamins to make hair strong.
Ano, okay ka rin sa pwesto mo dyan?
Opo.
Doon ako sa likod ha. Sige oh.
Mag-vlog na po kayo dyan.
Oh, hindi, okay na. Upo ka na par.
Pero pwede pa hawak ko sa CR lang ako.
Oh, sige. <laughs> Nandun na siya sa banda roon sa may sulok.
Opo, opo. CR lang muna ako. Baby, upo ka muna. Bigla ka naka.
Manood ka TV oh. Yan mga boss oh. May hawak kang baby oh. Yan. Nasa bus kami mga boss. Ito eh isang pasahero na marami siyang daladala ay kawawa naman, may backpack sa mabigat. Ito yung anak niya naiwan. Pupunta ro sa CR yung nanay. <laughs> Naiwan. <laughs> Naging caregiver talaga mga boss. Yan.
Tulong na rin natin sa ano, sa magulang nito mga boss. Ito daw bata nito ay meron ano, special ang tawag doon, parang may epilepsy. Eh, hinihingi daw po niya ng tulong. Ayan o. Yan, medyo nagkawala pala ng bagya. Hinihingi daw niya ng tulong. Kaya baka sakali matulungan natin mga boss. Yan. Kung sino pa naman nakakapanood, ibibigay ko sa inyo yung nanay niya, yung telephone number, kukunin ko mamaya kasi kinuha niya yung aking FB. Madali ko na kontak kay chat kung ano pwedeng kontakin sa kanya. Kung gusto niyo tumulong, bibigay ko yung kanyang direct number, bahala na kayo sa kanya. Ito, bata, may sakit daw, special. Nag-i-epilepsy pa, epilepsy mga po. Yan o. Yan. Eh, yung nanay niyan, umalis. Iniwan sa akin. Iniwan sa akin. Yeah, wait, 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 wait. Mommy's coming. Yeah, mommy's coming. Oh, wait, wait, wait. Yeah, mommy's coming. Wait, wait, wait. Wait, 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 baby. Yeah, mga boss, oh. Hinahanap ng nanay niya. Naging caregiver na ako. Ayan, mga boss, wait lang. Oh, wait lang, wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Your mommy's coming. Yeah. Wait lang, wait, wait. Oh, he's coming. Oh, wait. Okay, wait lang, wait, wait. Oh. Oh, mga boss, oh. Sige, sige. Don't cry, don't cry. Don't cry. Wala, dito ka na sa... Sige. Wait lang. Oh, wait lang, wait. Neng, Neng. May nakaupo dyan. Dito ka lang. Yung nanay nito, yung nanay nito. Umiihi. Naiwan sa akin. Hindi ko nga kilala ito eh. <laughs> Umiihi. Baka maiwan ko, baka hindi ako balikan. <laughs> Nandyan sa labas. Hindi ko kilala eh. Wait lang. <laughs> Kaya mga boss, ito raw eh, ay, ito, ay, hindi pala. Yan nga ba? Ay, hindi. Boss, may nakaupo dyan yung nanay nito. Umiihi lang.
Hindi niyo po kilala yung bata?
Hindi, nakasabay ko lang sa bus eh. Eh, hindi, okay na.
Ako na po kakandong.
Parating na rin. Tsaka medyo mabigat. Eh, medyo, oh, wait lang. Diyan yata.
Himala ah. Ano, gusto mo
Wait lang.
bata?
Sir, usap lang ako sa'yo.
Boss, huwag mo na kayo alis yung nanay doon. Nasa labas pa yung nanay doon. Hindi ko kilala yung nanay doon eh. Nasa labas pa, umiihi. Saglit, saglit lang ah. Hinihintay ko.
Ba't hindi na lang niya sinama?
Paano nasa labas? Ibig sabihin, nasa po bang lugar?
Umiihi.
Ah, nag-CR lang.
Oo, hindi ko kilala eh. Baka mayami
Hindi, malapit na rin po kasi ito, umalis. Paalis na rin po ito.
Ah, sige, sige. Di bale, kung aalis ako ang bababa.
Babae niyo ba yung bata?
No.
Ba't hindi na lang niya sinama?
Di.
Bali, isa lang yung bakante dito ba?
<laughs> Yeah, mga boss.
Eh po, meron pa rin eh.
Yan.
Grabe trusted niya, no?
Wait lang, wait. Mommy's coming. Wait lang. You know. Wait lang, wait, wait.
Hindi, alam po ba sir, nandito kayo?
Oo, iniwan yan. Yun ang kanyang bago taas. Yan, yan, taas na yan. Mag-reserve ka isa sa kanya yan. Isang upuan niya, kanya yan. Mag-reserve ka isa.
Meron dyan, sir. Pasuyo pa po dito.
Yeah, pasok.
Ito, meron. Ito po, ito.
Umiihi lang daw eh.
Pasuyo po. Ibig sabihin eh, siya po naglagay dito nila eh.
Yan ang bag niya, sa taas yun, sa taas. Oo, siya na kanyang bag yan, kanyang bagahe. Wait lang, naihi lang.
Kaya na pa po siya?
Mga 10 minutes na. Ayun na.
Paano po, paano po? Hindi, siya ba naglagay dito? Kasama siya umakit dito, kasama niyo na.
Oo, kasama ko, kasama ko.
Wala na, wala na.
Magbabiral ako, vlogger ako eh. <laughs> Ayan mga boss, oh. Naging caregiver ako. Wait lang, guys, mami is coming. Paano nyo, buksan nyo Don Julio de Castro yan. <laughs> Nakapag ano ba?
Mani, mani.
Sa kaya. Boss, meron isa dyan.
Meron dyan, meron dyan, meron dyan. Mani, isa lang.
Sir, alis na tayo, puno na. Asan na ba? Jacob, ma'am. Ay, marami nakapila na sa kayo, sir. Ba? Ma'am, Jacob.
Kasama nyo kasi, dapat sabi niyo
Dapat sinama na niya yung bata. Napaka-trusted naman kasi nung tao.
Hindi niya kaya.
Ano sir, sa susunod na lang kayo. Bababa ko na rin.
Hindi niya kilala tong bata eh.
Ano din niya kilala?
Hindi ko ano-ano ito.
Hindi naman sa kanya. Hindi naman niya
Hindi, ibig sabihin hatid mo lang.
Ha?
kaano-ano.
Kaya,
Pinasuyo lang sa kanya ng nanay.
Sinabay ko lang naglakad kasi naawa ko bigat ng bagahe niya, eh, laki ng bata.
Trusted nung nanay. Babae pa tong bata.
ibig sabihin yung nanay ang kasama niya.
Oo, eh, nagmaganda loob na ako na buhat eh, tsaka alagaan.
Eh, asan na kaya yung nanay?
Wait pa, mga 5 minutes pa.
Eh, doon na lang sir, mas mabuti pa. Doon na lang.
Ha?
Doon na lang po sir. Sa susunod na lang po, sa kasunod.
Bocaue.
Kasi po papagalitan kami.
Sige. Sige, sige. Naku po, magbababa pa ako.
Ano na lang kuya sa security?
Eh, oo nga po, oo nga po. Eh, may kasunod pa naman po.
Yan mga boss.
Kasi po papagalitan naman po kami rito.
Ah, baba.